Okay, hi guys! Welcome back ulit sa aking YouTube channel, Netz M Vlog. Grabe naman ito si Gwen Garcia. Siguro ang laki-laki na nagastos mo, ano, nagpamudmud ka ng pera para manalo ka lang. O, yung bigas na tag 20. O, paano na yan? Yung tag 20 na bigas, matutuloy pa rin ba yon? Siguro sobrang laki po ng kanyang na ano, na nagastos. No? Eh, nasayang lang po ang inyong <laughs> pera. Napamudmud kayo tapos talo. Talo pa rin kayo. Ang dami nila guys. Namimigay ng mga ayuda na natalo lahat. No? Natalo silang lahat. Buti nga sa inyo, merese. Oh, ito si Wakwak daw, nagwala. Oh, may nag-PM kay deenchase na ang sabi daw, sabi, "Sir, wala jud mi kasabot ani niya, sir. Oy, muhilak then mangisog lang og kalit." Ang ibig sabihin nun, Sir deenchase, sabi niya, hindi namin maintindihan itong si Gwen Garcia, oy. Iiyak, biglang iiyak, tapos bigla namang magagalit. Kami man siguro ang pasanginlan ani niya na lubong siya, <laughs> nayabang na gyud. Baka sila daw ang pagbintangan na siya ay matalo. <laughs> Ay, nagwala pala itong si Gwen Garcia kagabi. Ano? Tapos ngayon, kanina naghain ng urgent motion, no? Ito po, oh, babasahin natin, no? Ito, oh. Nag-file po siya ng urgent motion to suspend Pam Baricuatro. My goodness, kaya pala na-delayed ang proclamation ni Pam. Ngayon lang nag-proclaim. No, ngayon lang po siya pre-proclaim. Dahil dito kay Gwen, na hinarang nga niya, ayaw nga niya bumaba. Ayaw niya, hindi niya tanggap na talo siya. Hala ka si Gwen, nakakahiya ka. O, di ba? Ayan, o, sila PRRD, o, at saka si Pam. <laughs> Congrats! So, si Baricuatro Pam, nagkaroon po siya ng 1,092,084 votes. Garcia Gwen, 749,782 votes. Ang layo ng agwat. Wala na, Gwen. Magpahinga na ikaw dahil matanda ka na. Ayan. Eh, desperada yata ito kasi napakalaki yata ng kanyang <laughs> pinamudmud <laughs> sa mga tao para lang manalo siya. Alam ninyo, mautak na ang mga tao ngayon. Tatanggapin lang nila yung mga ayuda. Tatanggapin nila yan. Pero hindi nila kayo ibuboto. Oh, hindi naman, eh, wala naman kayo magagawa dyan. Na hindi, kasi hindi nyo naman pwede silipin kung sino yung binoto nila. Hindi nyo pwede suwayin na, uy, huwag mo iboto yan. Ako ang iboto mo dahil binigyan kita ng ayuda. Hindi, hindi ganun. Mautak ng mga tao ngayon. Tatanggapin nila yan kasi alam na alam nila na yung pinamudmod ninyo na ayuda ay Pera nila yun. Di ba? Wala na talaga si Gwen. Kaya na-delayed. Nasaan kaya siya ngayon? Baka magwala yun. Baka maglasing yun. <laughs> Grabe. Oh? Nako, lumabas na daw ang usok sa Kapitolyo ng Cebu. Nako po. Ayan. Iyak na si Gwen. Mali ka kasi. Di ba? Duterte ito. Loyal ito kay Duterte noon. Anong nangyari? Ba't ka nagpapaloko kay BBM? Ba't ka dumikit sa kanya? Akala mo kasi napakalakas si BBM. Hindi. Mahina siya. Simula pa noon, talo nga yan ni Leni Robredo. Di ba? So, ayan po, si Pamela Baricuatro, oh, ang dami mga supporters. Paano na yan, Gwen? Naku po, nasayang yung ano mo, yung mga pinamudmud mo. Tapos may pabigas pa kayo. Oh, 20 kilo per 1 kilo is 20 pesos. Di ba? Ay, naku po. No? Kaya tanggap-tanggap na lang pag may time. Ito po, si Governor ng Cebu, si Pam Baricuatro. Ayan, no? Napakasikat. Panoorin natin.
Igo na! Igo na ninyo, please! Bye-bye! Bye-bye! Atras mo!
Kung magkagayon ta Brigada Arnel kay karon gi kuninitan gyud. Grabe sa kaurag og violencia og tigo nga kuninitan sa mga tao, pa-picture, wag tuo. Kay Gihangop yun ang kadaugan sa mga supporter. Paminaw ta ang istorya ni Kong.
Rowena Borden, we made it, we!
Nakahilak si Governor-elect Pamela kay iyang gi-credit ang iyang kadaugan sa bitaliwan na nga si Dr. Bordin. Nakahilak, nakahilak. Emotional ang gobernador. Inom nagtubig. Hangin. Grabe. Yes, mao ka na, Brigada Arnel. Mao man gyud to'y original nga plano. Gumikan lang sa ilang kasungian kung kay numduman apila gyud ni sa COVID nga diin ang